Yo, good morning sa inyong lahat mga busing. <laughs> Ayan o, hindi ako nakalabas ng maaga ngayon sa kwan, araw ng linggo. Kasi oh, yung dumi at saka ihi ng aso, grabe, napakarami dito. Umulan kasi kagabi kaya hindi sila nakalabas. Kaya naglinis muna ako ito po. Naglinis muna ako hanggang dito pa yan, oh. Hanggang dito pa yan sa likod ko. Napakaraming dumi at ihi ng aso. Ayan, kaya hindi ako nakalabas ng maaga. Ngayon, ito po. Nalinis ko na. Oh. Ayan. Nalinis na po ito. Nalinis ko na yan. Ready to, kuha na yan. O, di ba? Lang yan, oh, kahit makunti na lang, breeder pa lang naman, bibilhin ko. May dito po. Ayan. At saka yung mga buti doon sa likod, pag mag-anak na, yung mga buti doon sa likod. Napakalinis na ng tubig eh. Tan ko na kahapon, no. Oh. Diba? Ganda na ng tubig namin. Ganda na nila tignan, no. Linis na. Nakontak ko na yung kaibigan ko na breeder din, no, na nagtitinda doon sa bayan ng Leganes ng mga beta. Nakontak ko siya kahapon. Sabi niya meron daw siyang mga pang-breeder doon. Doon na lang ako bibili. Pero ngayon, ngayong araw ng linggo, pupunta doon sa Barotac. Dati may nadaanan tayo doon nagtitinda ng ano, nagbibinta ng mga goldfish at saka beta doon sa likod ng simbahan, no? Magmamotovlog daw papunta doon at tignan natin kung taga saan siya, kung saan yung bahay nila para balang araw mapuntahan din natin, no? Makakuha muna tayo doon sa kaibigan ko ng breeder, tapos pupuntahan ko yung bahay nila. Ngayon, tatanungin muna natin doon, no, kung saan yung bahay nila, kung taga saan siya, at kung anong mga variety ng mga bita nila na pwede maibenta, na pwede kong gawing breeder. Ayan. I-breeder ko, tapos padamihin na naman, no? Babalik na naman ako uli sa pagninegosyo, no? Babalikan ko yan. Ang kwan lang, yung i-breed ko lang ay kwan lang, yung bita lang. Hindi na ako magbe-breed ng ibang kwan, gaya ng flower horn, no? Mahal yung kwan ng flower horn, yung Malaki yung kuan niya, yung ano ba yan, maintenance, no? At saka kailangan parati may air pump, ganon ganon, no? May filter. Mahal yung maintenance ng flower horn. Pero sa betta, yan lang, no? Yan lang. Kaya diyan na lang ako mag-focus sa betta. Yan. So mamaya mga busing, makikita natin yan doon sa Barotac, yung sinasabi ko. Sana andoon siya, no? Sana andoon siya. Kasi nung nakaraang pagdaan natin doon, nasabi ko yan sa vlog ko eh. Kaso hindi ko napakita lang. Pero nasabi ko yon. Ngayon pupuntahan natin, okay? Kita-kits na lang tayo sa labas. Ayan, dito na tayo sa labas mga busing. Let's G. So Barotac Nuevo. <coughs> Tignan natin doon niya kan. Yan, nagbibinta. Nagbibinta ng betta. <laughs> Yan, lapit na tayo sa kan, sa tulay. <laughs> Tulay ng Barotac. May ginagawa silang para yan sa tulay, oh. Mga ganito para yan sa, or iwan ko lang, oh, pang tulay yan eh. Para dyan siguro gagawa nila ulit. Kasi dyan, oh. Bubuhayin siguro nila yung tulay dyan sa kabila, oh. Yan, oh. Yun, ayusin siguro nila yan dyan. Nako. Didiretso tayo going hanggang sa bayan nila mga busing. Kasi andoon yung nakita ko dati na nagbebenta. Tapos doon sa bandang Banate meron din, no? Sa Anilao pala, sa Anilao. Oh, sweet corn, no?
Priskang priska ba? Bagong aning sweet corn yun eh. Tingnan natin mamaya pag uwi kung may pira tayo. <laughs> Dadaan tayo mismo sa bayan nila, tapos sa likod ng simbahan. Doon yun parati, linggo pa naman ngayon. Sigurado andoon yan. Sana lang. <laughs> Para matanong ko kung taga saan siya, kung saan bahay nila, para mismong sa bahay nila ako makapili ng kwan <clears throat> ng pwede kong gawing breeder. Doon sa suki ko meron din na okay na din doon, pero gusto ko makahanap pa ng mga iba pang mga kung variety at saka ibang pwede pang mabibilhan. At sana makita ulit ng mga dati kong suki na bumalik na ako sa kuan. Ipopost ko din naman yan ulit eh sa Facebook at saka sa page ko. Dati nga Facebook pa lang yun eh. Yung kuan, wala pa akong page eh, yung nung nagtitinda pa ako niyan eh. Hanggang Iloilo City yung hatid ko niyan eh. Order sa akin, tag 20 pares, tag 20 piraso na pares yan. Hindi na, ano ba yan, yung inahatid ko pa yan sa kanila doon sa Jaro Plaza. Minsan 30. Yung iba dito na lang pumupunta. Yung kaibigan ko na bibilhan ko ngayon, dito din yan dati sa akin bumibili ng kuan ng beta. Hanggang 50 pares yan yung binibili niya sa akin. Binibinta niya dyan sa ngayong araw ng linggo. Andon siya sa tapat ng simbahan ng Leganes, nagbibinta yan doon. Eh malayo-layo yung Leganes, kaya dapat sadyain ko doon nung madaling araw pa lang ako aalis. Doon sa bahay nila mismo. Doon ako pupunta. Hindi ako bibili sa mga kuan, sa mga pet shop, no? Napakamahal sa pet shop, abot yan ng 300 yung pares ng beta. Kaya't maraming bumibili sa akin dahil tag 70 lang yung binta ko ng pares. <laughs> 70 yung pares, pero kung sa wholesale yan, wholesale, no? Wholesale ko 70 yung pares, kailangan hindi bababa sa 10 yung bibilhin, no?
Kung kuan naman, kung paisa-isa lang na pares yung bilhin nila, isang pares lang, 150 yung binta ko. Eh yung kung sa pet shop, abot na ng 300. <laughs> Doon nga sa isa kong kaibigan na yung bili niya sa akin, 150. Binta niya 300 eh. <laughs> Ayan, andyan siya, andyan. Yan oh. Good morning, mangkot lang ko. <laughs> May mga bita ka, oh. Adya gali, oh. Oo, oo. Ito, crown tail. Tagpira da ya?
100.
100. Isa. Sa diin nga inyo man?
Oo.
Yan, yan daw. Sa diin inyo? Sa diin balay nyo ga-breed?
Likuan.
Sa?
Likuan.
Likuan. Dyan lang sa unahan, oh.
Oo, sa may
Duro betta nyo to? Duro betta nyo?
May betta ta pa to.
Duro betta nyo to, boss?
Gamay na lang to.
Ah, gamay do lang. Eh, tuyo ko mabalik ko breed.
Ah?
Tuyo ko mabalik ko breed.
Gamay subong betta ko, iwat subong betta, dugay pa dagko.
Oh, iwat gawa, no? Amo gani mabalik ko kay duro gapangita. Yung mga suki ko kang una nga mga pet shop gasarit chat kanakon.
Ano to, ako na hinawag pa dagko kay nami tayo kung damo source mo sang live food.
Oo.
May ara ko sa pabuto pero kadugay na, gagmay man Abi source ang live food, di.
Gagmay man gyapon. Oo.
Gadepende lang sa breeds, di. Dugay man dagko.
Amo la ran. Ang kuan na kada adya dyang nami na tubiflex, tubifex. Oo. Pag mag junior size nanda, tubifex nami madasig.
Taas yung lagko.
Pero
mo sir, aw. Amo gapangita betta. Amo gapangita sila.
Gani, duro gakuan to kanakon, ti kon ko mabalik dula ko ka breed liwat. Kon ko makadto ko di kay mangkuton ko sa diin ninyo para nga sunod semana mapanglimpyuhan ko tong mga betta tank ko. Makuan ko kamo, ma.
Kuan lang, dira. Basi sunod semana may ara naman guro.
Oo. Likuan din di dampi kanday Lemuel sa Magsaysay man, gapangkay-o ka kuan.
Kang cellphone?
Ka TV.
Ah, ka mga TV?
Oo.
Di, ila diri pa.
Oh, pasulod to bala sa kampo dapit.
Unahan to sa amon, sa unahan lang sina. Ay, ang una nga bangga may pasulod bala.
Oo.
Dira lang sa unahan lang nila sa may sitio.
Kay sin-o gani, kay sin-o?
Kay Albert.
Albert nga duro ba kilala mo kumo siguro sa isdaan, no?
Oh, kilala ko dyan sa
Ah, te, sige, mamangkot lang ko dyan, mamangkot, mangkot lang ko.
Kilala mo ko yan ni ano, Limuel.
Ah, kilala ka ni Limuel?
Ako si Albert.
Ah, sige, sige.
Amo ang gabaligya isda.
Oo.
Kilala mo duwa na.
Ayos, ayos. Naka-record lang nga, naka-vlog ko, okay lang. Ayos, ayos. Para nga, kuan, pamasyaran ko to inyo, ha?
Oo.
Para nga makuan ko.
Lagaw ka man.
Oo. Ayos gid.
Ito ano?
Kamo wala na ginhungod ko kang nagligad pag-agi ko to, nakita ko kamo nga may giya baligya kon ko masyaran ko bito. Ayos, ay sunod semana malusot ko to kaninyo.
Ayos.
May
Ano, Domingo kay Domingo lang off ko be.
Oo, oo.
Kay
Amo laran Domingo, sa Domingo lagi kamo ka plastar man de.
oh, Saturday ka kaya obra man ko be.
Oo eh.
Kung di off na lang.
Eh na, basi matimingan mga giya kamo, kundi may mawan mo ko to lantaw ka mga isda mo, mapakita to pa mga may isda mo. Giya ko anay maagi.
Ayos. Kay kung ano, tiga na ka mga namin nga pang material.
Oo. Ayos, ayos. Malagaw ko tok nimo ah. O, di ba? Ganda ng kanila oh. Oh. Ito mga magaganda din. Tagpira daya oh.
100.
100 ya tanan, tagikan.
Oo, tatlo ka.
<clears throat> Danyo.
Yung mga butterfly.
Butterfly na danyo oh. Ganda oh. Yung mga butterfly na danyo, yung mahaba, yung mga pa-fin, mga fins nila.
Oo, mga fins.
Yan, may mga ordinaryong danyo na mga maliliit yung fin. Ito maganda pang community tank to.
Oo.
Ito sila.
Lalo na pag ano, may mga ilaw na.
Oo.
Mga suga, blow blow. Ah, female ko nga mga betta.
Oo, ito yung mga female oh.
Mascot.
Yan. Mascot. Eh kung maumpisa liwat ko mang breed. Di kundi basi ko ma-short pa kamo sa betta, pwede pa kamo ka kuan kanakon.
Oo, ika ko. Kaya ko pangita mo ko betta mo ko na.
Oo. Okay na dyang binilog nga dyan 100. Amo marako kung mga isa lak Paris Baklon. Tag 1 150 gani baligya ko. <laughs>
Amo ko na piso anay.
Oo, pero ko makilala kung nadagdag ko sa 100.
Damuhan ko isa.
Pero kung sa bawa kuan na sa wholesale ta na, ginabaligya ko kuan kita na eh tag 70 lang ang pares, pero kung kay sir nga to sa kay Betta Caps tag 50 lang buol nak nakon. Pero okay lang, wala problema ah. Sa soke ko man.
Kaya din mga daan.
Tapos yung kuan, tapos yung taga-Jaro ginapadara na pa sa kuan sa Antique, ginabuol na nakon. Gasari ka chat dumagani nga nakon nga sa boss ko may kapatid kay Betta <laughs> kung kuhay pa.
Ano naguntat ka wow.
Grabe pagigko ka tubig namon sa Pototan. Way git bulan pati bay pa uran, way maturan ka to nga pag summer nga to nga perte kainit nga to wala. Ah, ubos ka mata isda ko. Pati mga kuan nga mga flower horn ko, mga fry ko gani pinamaligya ko tag 100 la bilog. Taga Barotac man din nagbuolo, sobra 15 binuol nak na, sobra 20 binuol nak nakon. Tag 100 la pamuol na, taga baligya naman di eh. Mga kamfa pa to iba.
Bago ko matapos pala kalugon man lang.
Oo, taga karamatay kay ko tubig nga manami. Ti tulad nagbalik na tubig namon kung mabalik ko sa kuan betta dola balikan ko. Naguntat ko ka breed sa kuan. Mauntat ko ka breed sa Flower horn, angel, ng mga shubunkin, mga danyo niya unang na pangpaman ko lara no.
Flower horn.
Kada may maglusot dok na ako mabakal bita paman mga danyo nga da mga butok angel na pangpaman ko lara. Mga shubunkin niya na pangpaman ko laran.
Tapos damo lang.
Oo, tanon ko man lang kakuan. Kay mabakal sandak shubunkin tagisak bilog daga kung ko inyo dolaran. Napanagtag ko dolang shubunkin ko amo to nga pati mga kuan ko kang una. Oo, boss panagtag lang mga kuan ko nga da. Mga sword ko nga dyan, pinangtao ko to sa taga kuan no. Pinangtao ko to sa may taga Banate nga gabligya. <laughs> Half moon.
Mga half moon na siya.
Crown tail. Oh.
Mga nami na kay hindi pa masyado bata pa.
Oo, oo, oo.
Kung compare nga sa may mga dagko na nga may edad na, ano na sa mahina na siya sa
Produce ka kuan ka ano namin oh, crown tail oh, ganda oh. Makadto lang ko to kanimo ah. Yan.
Isa rin ako ah.
Oo. Kaibigan din pala ni Lemuel to eh. <laughs> Ganda mga kuan nila oh. Variety ng female oh. Sandali ah, sandali, sandali. Oh, ang gaganda ng mga isda oh. Mga glow. Maganda to, may ilaw sa gabi. Tapos ito yung mga betta. Plakat na? Ano dyan, plakat?
Hindi, half moon na siya.
Ah, half moon man.
Oo.
Yan. Yung mga kan butterfly na danyo. Ito po, marami po. Mga live na pala. Oh, mga female po ito, mga female. Ayos, ayos, te. Makuan lang ko ha.
Oo.
Dia, perme man kamo dia.
Oo.
Sa sunod lang ko mabakal. Nagmi, nakita ko nagmi mga variety mo. Timing lara sunod semana. Limpyuhon ko anay tanan nga mga kuan ko to, pati mga botelya para nga pag mag-breed ako sa mga botelya ko may butang nga mga
Kan mo na tubig kag ano
Oo.
para
Stockan anay ka tubig nga daan mga 3 days before para nga kuan para manami ang tubig nga abtan da. Pati diyang mga lumot-lumot mo na mabakaan nyo karano, mabakal ko karano. Para sa pag-breed bala, manami mag kung may mga amo ko daw. Diyan daw duro talisay gali oh.
<laughs> Oo eh.
Ari, oh, puno na talisay.
Ay, dya gali ah. Kinanglan ko dya. <laughs> Ito, kailangan sa hindi magukla na talupangdan na.
Ako diri mga kuha talisay.
<laughs> Yan oh, talisay oh. O, di ba? Gapi. <laughs> Kailangan ko yan. Ayos. Manaw ko?
Oo, thank you, gid.
Ayos, ayos. Malagaw ko tok nimo ah. Manglimpyo ko anay mga tangke ko to. Ayos. O, di ba? <laughs> Dito dati may isdaan din yan, oh. Kaibigan ko din yan dito. Mga malalaking isda po yan dyan. Diyan ako nakabili ng unang-una ko na flower horn. Babae pala. Female pa yung nabili ko. <laughs> Kasi maliit pa, hindi mo pa maalam kung ano yung variety, yung gender eh. Female pala. Eh, may kuwan na eh. Hindi mo masabi na female kasi may, ano ba yan? May cook na siya, no? May bukol na sa ulo. Kaya tayo napagkamalan namin na male. Pero nung lumaki, aro, babae pala. <laughs> Ayan, so, mga busing, hanggang dito na lang po, no? Tapos eh, sa part 2, mula dito, magmumotor ako hanggang doon sa may kuan, sa Tinurian, bibili tayo ng, tingnan ko lang kung may shell doon na kuan na tinatawag namin na litog, no? Titingin tayo doon, okay? So mga busing, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong lahat, mga busing, ha. Sinamahan nyo ako sa pag motovlog natin at pagpasyal ng pagbili, pagtanong kung about sa isda na yan, okay? So kita-kits na lang sa susunod na mga vlog natin, mga busing, ha. Good morning sa inyong lahat and I love you all. Bye-bye!